Natin. Try. Kapag tap nito, hindi nyo na kailangan hawakan to eh. No? Ito lang. Pag nag-tap kayo, ayan. Ganyan lang ako nag, ano dito eh, nagbabalat eh. Oh. Hindi na kailangan hawakan yan pag nag-splice kayo nito o nagtitape or nagtatap kayo dito. Hindi na kailangan hawakan yan, no? Yung silbi ng mga plies nyo. O yung mga iba na, ewan ko ba. Pinapakita pa talaga na hinawakan. Talaga nga naman, di ka makuryente, oh. Hawakan ko yan, oh. Pero hindi ko yung gagawin, hindi ko hawakan. Siyempre may mga tools ako. Oh, pakita natin. Paano ko yung gagawin. Walang. Abante. Yan. Kita ba? Walang. Kita ba? Ayan. Ayos natin. Live yan mga idol ah. Live. Live. So, hindi ko yan nahawakan. Pag nagtap ako niyan, hindi ko yan nahawakan. Sabi nila, hindi ka daw tunay na electrician pag hindi mo hinawakan. Ulol! Maniwala ako sa inyo. Dami na akong project na tapos. Mga sabi-sabi na yan. Maniwala dyan. Unsip pag mga ganyan. Oh. Yan lang yan, balatan nyo lang yan ah. Oh. Yan lang, simple. Oh. May tools kayo. Gamitin nyo. Oh. Yan oh. Oh. Hawak kayo dito sa dulo. Yung dulo dito. Oh. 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 Ikot nyo lang. Twist. Yan lang. Oh. Tupiin nyo yung ano. Yung wire. Oh. Oh. Yan lang. Simple. Hindi nyo naman kailangan hawakan yung twist-twist kayo ng ganyan. Mga, yung mga ganong electrician, mga ano yun, mga hambog yun. Oh. Hambog tawag ko doon, mga ganong electrician. Kaya nga may tools tayo eh, para gamitin eh. Pag nakita kayo ng mga safety ng ganyan, ako, ewan ko lang, baka pauwiin kayo talaga. Pauwiin kayo sa Pinas. Oh. Lang. Oh. Patawakan nyo pa. Oh. Kalukuhan yung hinahawakan. <clears throat> Ang huli ko ng hawak ng kuryente mga idol is yung sa TESDA kami kasi kailangan talaga yun sa ano, sa assessment namin. Pero pagdating sa mga ganitong nasa trabaho na ako, siyempre priority natin yung ating sarili dahil may pamilya tayo. Ano ka ba? May pamilya ka, huwag mong i- ganyan-ganyan, huwag mong paglalaroan yung ano, yung kuryente. Kaya nga may mga tools tayo eh. Kaya nga nagbenta ng mga tools para gamitin eh. Mga diskarte, gamitin yung diskarte, hindi yung hawak-hawakan. Sis, kitang gilas yung mga ganyan.
Wala na sa amo, choy. Hindi na pasado sa mua ng nambog. O, hawakan nyo. Lul.